Kawawa ang mga vendors mga ka-Relso, nagkagulo sila kasi may nanghuhuli daw, ayan o. Tatakbo sila. Kawawa naman yan. Yung mga vendors, ayan o. Hinuhuli ng mga pulis. Bawal. Dito yan sa Quiapo. Hmm. Tinatago nila yung ano nila. Tinatago nila yung mga paninda nila. Oh. Suksok nila doon. Kawawa naman yun. Kasi may mga ano, eh, barangay ba yun? Pulis. Nanghuhuli. Kaya inano nila yung ano nila, pangpaninda. Tinatabi. Hmm. Nakarga nila. Oh, biglang luminis ang ano, kalsada. Tabi nila.
Wala pa? Wala?
Talaga ang buhay. Buhay pag may mga pulis, tabi ng mga paninda nila. Luminis bigla. Ayos sa may Santa Cruz, Maynila. Ayan. Bye. God bless. Bye-bye.